Mga kaagoy, tikman nyo na ba ang isa sa pinakamasarap na tupig dito sa Pangasinan?
Nati. Din.
Dinayo nga natin ang isa sa pinakamasarap na gawaan nga dito sa Pangasinan.
Bal.
Bali sa isang araw, nakaka two thousand plus nga sila ng gawa ng tupig dito. Bukod nga sa sobrang laki nga ng kanilang tupig, talaga pinagmamalaki nga nila nitong timpla nila dahil fifty years na nga silang nagbebenta nga ng tupig dito sa Pangasinan.
Tig.
Alam nyo ba mga kaagoy, dinayo natin ang pinakasikat at dinadayong tupig dito sa Pangasinan.
At. Nan.
Ito ang Patring's Special Tupig, kung saan matatagpuan sila sa Umangan, Mangatarem, Pangasinan.
Kung.
Bali, first time nga natin makikita kung paano nga gawin itong tupig.
Bal. Un.
Una nga nilang ginagawa dito mga kaagoy, kinukudkod muna nga nila ang kanilang nyog.
Kinuy.
Bali, mga three hundred to five hundred nga ang kanilang kinukudkod na nyog dito.
Bal.
Ganon sila katindi dahil nga marami talaga silang customer na dumadayo talaga dito sa kanilang lugar.
Gato. Ner. Alam.
Alam nyo ba, fifty years na nga silang nagbebenta ng tupig dito sa kanilang bayan. Itong recipe nila ay talagang minana nila talaga sa kanilang lola, kung saan nakapangalan talaga ang tupigan sa kanilang lola.
Ayan. La.
Nung pumanaw na nga ang kanilang lola, naging family business na nga nila ito, kung saan tulong-tulong nga silang lahat sa paggagawa ng tupigan.
Nung. Kung. Mak.
Makakasigurado ka talaga na malinis ang kanilang tupigan dahil hindi nga nila hinahayaan na makalat nga ang kanilang paggawaan.
Dahil.
After nga malinisan mga kaagoy, ngayon ipapakita naman nila kung paano nga nila ginagawa ang masarap na tupig sa kanilang lugar. Sa nyog nga na kanilang kinudkor mga kaagoy, naglagay nga sila ng maraming asukal at saka naghalo na rin ng margarine kung saan pampabango daw ito.
Al.
Hahaluin nga nila ng maigi gamit nga ang sandok. At kapag nahalo na nga nila ng maigi mga kaagoy, saka naman na nila ilalagay dito yung giniling na malagkit at saka haluin ulit ng maigi hanggang magmix lahat ng mga ingredients na nilagay nila.
Dok. Yung. Hang.
Alam nyo ba, sa isang batya nakaka one thousand higit sila ng gawa ng tupig.
Big.
Dahil dalawang batya nga ito, e-expect na nga natin na almost two thousand nga ang magagawa nilang tupig.
Na.
At habang nagbabalot nga sila ay kailangan ng i-ready lahat ng mga kailangan para mailuto na nga ang ating tupig.
At.
Pagdating naman sa pagbalot, talagang porsigido nga sila talagang maghati ng dahon ng saging dito.
Pagdagan. To.
Akalain nyo na bibili nila ang dahon ng saging sa dalawang piso or tatlong piso, depende nga sa laki to.
Kapag nagupitan
Nagupitan na nga ang dahon ng saging, saka naman nila pupunasan ng mantika para kapag nilagyan ng tupig ay hindi nga to dumikit mismo sa dahon.
pa. Alam nyo ba mga ay nakikita
Mga kaagoy, kadalasan sa mga tupig nakikita ko lang mismo sa mga daan or harap ng simbahan. Itong napuntahan nga nating tupigan mga tol, talagang mismong bahay talaga sila gumagawa.
etong ay talaga at dumaday para
Dumadayo nga ang mga customer para bumili nga ng masarap na tupig. Halos sabay-sabay nga bumibili ang mga customer nga nila dito.
to
Talagang binabalikan talaga sila dahil nga sikat sila at masarap na tupigan.
dahil
Kaya mga kaagoy, kung mapapadaan kayo mismo sa Mangatarem, huwag na huwag yung palagpasin na hindi makabili mismo dito. Hinding hindi kayo magsisisi sa pera nyo dahil worth it nga ang lasa at presyo mismo ng tupigan dito.
nyo to
Sa mga hindi nakakaalam, itong tupigan ni Patring ay na-feature na mismo sa G M A. May mga artista ngang dumayo dito para tignan kung paano nga ba nila ginagawa ang masarap na tupig dito sa mga Sa part na nga yan ay naglalagay na nga sila dyan ng apoy sa uling.
may to
Bali ito pala ang lutuan nila ng tupig. Painitin muna nga nila ng maigi at saka nila ilalagay dito yung mga nagawang tupig kanina. May katagalan nga lang din ang pagluluto ng tupig. Ina-assure talaga nila na ang kanilang tupig ay saktong-sakto sa pagluluto. Bali malalaman pala kapag naluto na ang tupig, kapag ang dahon ng saging ay naging sunog na. At mga ilang minuto nga ganito nga naging itsura ng tupig. Grabe mga kaagoy, sobrang taba at malapad. Hindi tulad ng ibang tupigan na talagang tinipid, na talagang pinagmamalaki talaga ng mga tarong Pangasinan. Dalawa nga sila nagluluto ng tupig para mabilis maubos at makapag-serve sila sa kanilang mga customer na dumadayo dito. At syempre, oras na nga para tikman nga itong nalutong tupig. Bali kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung tagasan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Unang kagat pa nga lang, talagang mapapa wow ka talaga sa sobrang sarap at quality ng tupig. Tulad nga ng kasama kong tumikim ng tupig, isa lang din ang sinabi niya, masarap daw ang pagkakagawa dito. O sige na nga, bye-bye, agoy!